Hinata ko nga lang ito eh.
Nangunguha siya ng...
Yun oh, ganda oh.
Di. Hindi kasi maabot yan.
Ha?
Hindi kasi maabot.
Wala ba, Kwan?
Hindi na maabot.
Maabot.
Wala doon?
Yung bata si aso no, pitbull.
Si Marlo nangunguha <laughs> ng cherry.
Para sa akin yun.
<laughs> Ang isa taga-salo. <laughs> Agay, katugnaw. Lamig. Na.
Marlo.
Bidong?
Kir, Kir dance.
Be?
Oh, ang ganda oh. Marlo expert.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Ladron. Gato.
Yeah, kaya to. Oh, tingnan mo, baka nasira mo na yung ulo niya.
Ay, katugnaw. Na, yan. Nangunguha sila ng cherry. Napuno na yung cherry, oh.
Wala na, hindi naabot. Ayan mo na, hindi naabot.
Kanya ito, ito lang.
Tama na! Kay paglitan ta!
So, hindi, hindi na lang, gawa na lang tayo ng net.
<laughs> Ay, hindi ni!
Saglit lang. Eh, wala mo na. Saglit lang.
<laughs> Okay. Ano, ugali.
Yeah.
Ang ugali ng Pinoy. <laughs> Ang na, yan. Ang lamig, guys. Tugnaw, labi yan. <laughs> Yung Colombia, <laughs> tatlo sila.
See? Reels.
<laughs> Masarap to, guys. Ang kira ito, damo dong, oh. Doon, oh. Dami. Na, dami, guys, cherry. Na, sobrang dami. Na, grabe ang laki, no? Cherry. Cherry na sobrang daming bunga. Hmm?